Videographer!
Oh.
Oh, katatapos lang ng EDSA. Diba? Yung commemoration for EDSA People Power Revolution.
Mm. Oo, hindi man siya na EDSA Puwera.
Oo. Siyempre, marami pa rin namang, ano, videographer eh, nakaalala at umalala.
Oo naman.
Ito nga, balita ko nga, eh, sa Cebu, nagkaroon pa daw ng prayer rally.
Oo nga, eh.
Nagsalita nga si Tatay Diggs. Isang oras, videographer.
Tagal 'no?
Oo, tagal, oh, kaya <laughs> natok na ako eh. Isang oras, videographer. Pero, hindi, andun na, na, nagpamigay pa ng, ano, jacket nung si Kuya Will.
Tsaka si Wowowin nandun. Oh.
Grabe, naku, abangan niyo yung video na yan ha, mga kabata helmet. Pero syempre, today is a very, very happy day sa ating mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-epalan at ina-upload namin ng videographer.
Hmm.
Ito nga, videographer.
Hmm.
Di ba yung sa EDSA nga? Kaya naman dilat pa ako kasi nag-aabang ako baka i-holiday man lang.
Mm. Aba, hopya.
Mamaya-maya kasi Lunes na ngayon eh, di ba? Lunes na. Eh, umasa pa rin tayo. Baka bigla magkaroon ng special announcement. Pero huwag na kayo umasa kasi mukhang wala naman talaga. <laughs> Pero ito nga mga kabata helmet, ang re-react naman natin itong bagong upload ni Professor Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account.
Hindi pa po ako pinapanganak nung idineklara ang martial law at grade two ako nung nagkaroon ng People Power sa EDSA.
Filipinos from all walks of life stream out to EDSA and surround the camps.
Ang naalala ko noon, yung nanay ko ay nagpapaalam sa tatay ko para lumuwas at makibahagi sa People Power sa EDSA.
The following day, battle-hardened Marines arrive at EDSA with orders to disperse a crowd that has grown to hundreds of thousands.
Hindi po siya pinayagan ng tatay ko dahil sabi ng tatay ko baka daw magkagulo. Kaya nagmo-monitor na lang kami sa T V noon. Naalala ko pa nga yung mga kanta, kaya ako na-memorize yung Nagkaisa at saka Handog ng Pilipino sa Mundo.
They find themselves unable to fire on men, women, and children armed only with rosaries, carrying religious statues and offering them flowers and sandwiches.
So kung gano'n man pala, bata pa ako ng martial law at uh, hindi ako naka-experience ng EDSA, bakit ko to ipinagdiriwang? Ang EDSA po ay sumisimbolo para sa akin ng panahon na kung kailan nagkaisa ang mga Pilipino para muling ipaglaban at humingi ng accountability sa pamahalaan.
Military power confronts people power. We stand our ground. We kneel in front of the tanks. We invite the military to join us in our struggle to free our people.
Ito yung panahon na nireject ng mga Pilipino ang isang diktador na pamamahala, nireject natin ang corruption, nireject natin ang kronyismo, nireject natin ang pag-violate ng batayang karapatan ng mga taong bayan.
Over the next two days, a steady stream of military and political defections from the dictatorship occur. Cory Aquino is inaugurated as the eleventh president of a free Philippines.
Ang EDSA po ay sumisimbolo ng karapatan na tinatamasa natin ngayon, malayang nakakapagpahayag, malayang kumikriticize sa pamahalaan.
By the fifth day, Marcos and his family flee to Hawaii. At EDSA, we discover the power of a people united in their quest for freedom.
Pero meron pa rin po tayo mga ilang reminders ng martial law. Yung tatay ko po, yan ang aking reminder kung ano nga ba yung martial law dahil um, minsan-minsan lagi pa rin niya akong sinasabihan, huwag masyadong nang-aaway sa pamahalaan um, dahil delikado ang panahon, hindi natin alam kung sino ang makakaaway natin.
Here, everyone was a hero and a friend. At EDSA, we knew no social, religious, or ideological barriers. At EDSA, we show the power of active nonviolence, regaining our freedom without shedding blood.
At hindi lang po tatay ko ang nagsasabi niyan. May mga ibang tao din pong nagsasabi niyan at tinatanong ako, hindi ba ako natatakot?
At EDSA, we learned that to preserve democracy, the vigilance and active involvement of a united people are necessary and can actually change the course of history.
Wala ba akong death threat? Ito po yung nagsisilbi sa akin na reminder na hindi natapos sa EDSA yung kailangan nating pagsulong ng karapatang pangtao at paghingi ng accountability sa pamahalaan. So hindi po nagtatapos sa EDSA Yung advocacy natin for good governance at paghingi ng accountability, bagkus nire-remind tayo ng EDSA na kailangan nating ipagpatuloy yung mga bagay na ganito.
O, di ba, videographer?
Oo nga, eh.
Two years old lang pala si Professor Doc Cielo, no? Mga panahon ng People Power.
Mm.
Eh ako, wala pa ako, nahangin pa lang ako. <laughs> Pero ikaw, videographer.
Oh, ba't naman napunta sa'kin ang usapin? <chuckles>
Siyempre, eh ikaw, naranasan mo yon. O, di ba?
Hmm.
O, ilang ano ka ba nun? Ilang taong ka nun? College ka naman nun.
Basta bata pa ako nun.
Hindi!
<chuckles>
Di ba si Attorney Leni Robredo?
Oo.
College yata siya no, mga panahon na yon. O, parehas lang kayo.
Oo. <laughs>
<laughs> O, videographer, nung panahon pa na yon, pumunta ka ba ng EDSA?
Hindi, hindi ako pinayagan.
Hindi ka rin pinayagan!
<laughs>
<laughs> Parang kagaya mo lang yung mami ni Professor Doc Cielo Magno, hindi daw pinayagan ng kanyang tatay.
Oo, hindi pumayag, eh. Eh, kasi baka daw magkagulo, eh, pero naintriga na ako.
Mm. Pero yung tatay mo nung panahon na yon, gusto rin ba pumunta ng EDSA?
Ayaw niya.
Ayaw din niya, ah, takot din.
<laughs>
Eh, sino yung mga nag-aaya na pumunta kayo? Tito mo.
Yung tiyuhin ko, yun, oo.
Ay, tito mo gusto mag-ano.
Gusto niya nag-aaya.
Eh, yung tito mo ba nakapunta ng EDSA?
Nakapunta daw.
Ay, nakapunta niya.
<laughs>
<laughs> So, nakihalo talaga siya doon. Hmm, naman.
Oo, punta naman siya.
Ano yung feeling ng videographer habang nanonood lang kayo?
Oo, tuloy lang ang buhay pero nakatutok kami sa T V nun kasi pina may palabas. Talagang hindi na hindi na kontrolado ng gobyerno yung mga pinapalabas nun.
Oh. Ah, bakit kinontrol ba yung television dati?
Wala ng new
Yung mga network?
Oo, kontrolado nun.
Ah.
Bawal maglabas ng ganito, bawal maglabas ng gano'n, pati diyaryo kasali dun. Kaya nga nung namatay si Ninoy nun, pasilip-silip lang ako sa bangketa nun, pa patingin-tingin sa bangketa habang dumadaan sa school.
Sa dyaryo, sa mga dyaryo.
Oo, yung diyaryong Malaya, ayun.
Hmm. Pero no, no mismong araw ng EDSA People Power, videographer, nanonood kayo sa T V. Ano yung mga nakikita niyo sa T V?
Oo. Ayun, maraming tao sa EDSA, merong mga nasa poste, tapos si ano, si F V R tsaka si yun na nga, nagtawag na nga si Car- Cardinal Sin magpunta daw ng EDSA.
Oh. Cardinal Sin.
Sabi ko, "Ano kaya yun?"
O, tapos, ano yung feeling?
Wala, eh Nakaka-excite. Parang abangan ang susunod na kabanata, parang ganun.
Ano yung parang nandun yung ano, parang uhaw na uhaw sa kalayaan ng mga tao?
Oo, parang hindi mo alam saan nanggaling yung mga tao.
Oh.
Hindi mo alam bakit nagkaroon ng gano'ng tawag, yung tawag na yun tapos parang panawagan siya tapos dumagsa ang tao sa EDSA.
So, videographer, kahit ako, hindi ko siya naranasan, eh talagang kailangan pa rin talaga yan alalahanin, no? Hindi siya pwedeng tanggalin sa history kagaya ng ginagawa ng iba.
Oo. Hindi porke hindi nangyari sa'yo, hindi mo inabu o hindi mo inabutan ay hindi nangyari.
At hindi mo naranasan, Oo.
Kasi may nangyari Diyos ko naman, oo.
Nako, kasi ganyan yung gawain ng iba mga batang helmet. Ito ang kanilang laging script.
No.
Nabuhay ka ba nun? Naranasan mo bang EDSA? Eh, wala ka pa nun eh.
Eh, hindi mo nga eh, wala nga.
Ha? Eh, di wala nga nangyari. Ganon ang script nila.
Pero may nangyari.
Oh.
Hindi porke hindi ka nasama dun sa gulo, hindi ka nasama dun sa bagyo.
<laughs> Oo.
Sabihin na nating may bagyo, Bagyong Yolanda, damay na natin si Bagyong Yolanda.
Mm-mm.
Hin hindi walang walang nangyaring bagyo.
Porket hindi ka nasalanta ng bagyong Yolanda, ibig sabihin, walang nangyaring bagyo. O, diba? Ganon din ang EDSA. Hindi porket hindi ka pa buhay ng mga panahon na yon at hangin ka pa lang o kaya kabuti ka pa lang, eh hindi nangyari ang EDSA. Kasi yung iba, yan ang script. Kasi pilit nilang binabago ang history.
Nangyari siya, eh.
O, diba?
Oh, kung history dito sa Pilipinas gusto niyong baguhin, hindi niyo mababago ang world history.
Oo.
Oo, sab Oo.
Kasi nakatatak na yan, Bicho Kapar eh. Kasi parte na yan ng history ng buong mundo. Di ba?
Oo, kaya nga naging
Eh, buti pa nga sa ibang bansa eh, alam, di ba? Yung about sa diktador, o.
Oo, kaya nga naging naging model nga yung peaceful na EDSA, eh, dun sa ibang bansa na pwede pala yung gano'n, na peaceful revolution, kaya nga ginaya din nila.
Mm. Mm. Mm, di ba? So, mm. So, ayan mga kabatang helmet, lalo na sa mga ka-millennial ko. O, di ba?
Hmm.
Video par at ka, <laughs> ka ano mo, kachurbahan mo.
Tsorbahan.
Hindi porket na hindi natin yan naabutan or naranasan, eh hindi yan totoo na nangyari.
Oo.
O, di ba?
Oo, kasi kung Oo.
Kaya nga may mga historian eh. Kaya nga may mga libro. Kaya lang itong mga libro medyo malapit nang mawala para mga dinosaur kasi nga pilit nga nila binabago. Video par.
Baka ma-dissolve, pero hindi dapat.
<sighs> Oo.
Pero kasi yun nangyari, halimbawa nag-akyatan sa sa ano ng Malacanang.
Uy, yung totoo yan ah. Di ba nga ang kwento ni Mother S P, umakyat nga sila sa bakod ng Malacanang at doon nga nila nakita yung mga paintings, yung mga sapatos.
Totoo yun. Mm. Yung mga yung mga sapatos, pabango, bulaklak.
At saka, videographer, totoo yung mga biktima ng martial law. Yung iba sa kanila ay buhay pa rin.
Totoo yun.
Yung mga na-torture, o diba?
Mm.
So, ayun mga kabatang helmet, sana next year, eh, talagang pangmalakasan na i-holiday na to. <laughs> Nandun talaga ako sa punto na i-holiday.
<laughs>
Pero yung tipo bang para alalahanin. Pero nakakatawa lang talaga kasi kahit saan ka man daw na nandun, kahapon, kasi kahapon yung EDSA People Power Revolution, di ba, Pichkapar?
Mm. Mm.
Kasi twenty-six na ngayon. Eh, pangmalakasan na nagdiwang, pinagdiwang pa rin, Pichkapar. May mga programa sa iba't ibang mga lugar.
Oo. Mm.
So, ayan mga kabatang helmet, i-comment down below nyo naman dito. Ano masasabi nyo regarding naman doon sa EDSA Prayer Rally naman sa Cebu?
Wow.
Ang haba talaga ng speech, Videographer. At naloka ako, namigay si Kuya Will.
Diyos ko, parang nanood ako ng Wowowin. Nakala ko ba prayer rally? Pero anyway, highway, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Oh, yes, video ka par!
Ang masasabi ko lang, bigyan ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan!
Bakit sila nag-EDSA People Power sa Cebu?
Nakaloka. At, at bakit sa Cebu mga batang helmet?
Bakit nga ba?
Bakit hindi kaya sa Davao? Talagang lumipad pa sila Tatay Diggs.
Oo nga. Kasi mas maganda siguro kung sa Davao.
Ang pamilya Duterte sa Cebu. Oo, kagaya ng prayer rally dati no, sa Davao.
Oo, oo.
Pero ito, pero yung speech nga, videographer ni Tatay Diggs, talagang ano, Bisaya.
Mm. Mm. Sa Cebu, ah.
Bisaya talaga.
Sa Cebu, ah.
Kaya, pero hindi talaga nakaligtas yung mga mura. Umulan pa rin. Pero ayan mga batang helmet, ha?
Prayer rally? Prayer rally?
Oo.